Hi guys. <clears throat> Papakita ko yung mag-ama ko naligo sa dagat. O, kasi kakauwi lang namin galing probinsya. Kaya maliligo na naman yung baby case namin. Ayan o. Kasama ang papa niya. Sila lang. Kasi ano, mainit. <laughs> Tagakuha lang ako ng <clears throat> Tagakuha lang ako sa kanila kasi ano, bonding of father and son. Hmm, tingnan nyo naman guys. Sweet sweet ng dalawa pag naliligo dito. Napaliguan kasi namin siya kasi yung kanyang uh, kati-kati sa paa, yung kinagat ng mga langgam po, ay hindi ho nawawala. Kaya ang solusyon is pagbabad sa tubig sa dagat kasi para may ano, mayroong asin yung kanyang balat. Dito kasi nawawala yung kanyang mga ano po guys, yung kanyang mga kati-kati sa paa. Kaya lagi namin siya dinadala dito, kaso lang one month mahigit kami umuwi ng Mindanao. Eh malayo ang dagat sa atin. Malayo ang dagat. Kaya Kaya hindi siya nakababad sa dagat dun sa Mindanao. Kaya pag uwi namin dito sa Ilocos, yun. Kaya pag uwi namin guys dito sa Ilocos, kaya naligo agad kasi kahapon lang ho kami umuwi. Malayo po ang biyahe galing Mindanao to Luzon. Uh, four days po, kasama na po doon yung bus na one day. Galing Manila to here. Kaya sobrang pagod. So ngayon lang nagka-unwind. Ngayon lang may oras tsaka may time. Kaya nagbanding-banding dalawang mag-ama ko. Ayan, yung kaya aking bugoy. Ito guys yung dagat. Ayan, maram, maraming pupunta. Ma taas pa yung araw ngayon. Alas singko na po dito mahigit sa uh, oras na to. Pero mataas pa rin yung araw. So, yan guys. Gusto niya lang maglaro-laro. Kaya paliguan ng papa niya. Babanlaw na lang sa bahay. Para ano, may mga private ano na po dito guys sa tabi, private place, private property. Ang gagawin siguro nilang beach. So yun guys, ang aking bugoy. Ito lang po ang aking video for today. Sana po mag-subscribe po kayo at mag-watch po sa aking video para ma-notify po kayo sa susunod ko po na upload. Thank you for watching guys, and God bless all.